Wait lang, si Lord naman. Sumagot si Jesus, "Hindi mo nauunawaan ang ginagawa ko ngayon, ngunit maunawaan mo rin pagkatapos." So ang context po niyan, nung si Jesus hinuhugasan niya yung paa ng mga disciples niya, tapos si Peter hindi niya mag-grasp, hindi niya maunawaan kung bakit ginagawa yun ni Jesus. Kasi pang-alipin na action yun eh. But Jesus was modeling servant leadership, humility, at syempre yung gagawin niyang paglinis sa ating mga kasalanan doon sa cross. So kapatid, kung hindi mo naunawaan ngayon yung sitwasyon mo, litong-lito ka na kasi ang laki ng problema mo sa pamilya mo, sa trabaho, sa asawa, sa pera. May mga ganyang pagkakataon talaga sa buhay natin na hindi natin naiintindihan kung bakit nangyayari sa buhay natin yan. At tinatanong natin ng Diyos, "Lord, bakit nangyari to? Lord, bakit nangyayari to?" Katulad ng mga disciples, hindi rin agad nila naintindihan yung ginagawa ni Jesus sa kanila. Pero tandaan mo, sabi ng Diyos sa Isaiah, "My thoughts are higher than your thoughts and my ways are higher than your ways." Hindi naman sinabi ng Panginoong Jesus kay Peter na you will never understand. Sabi niya kay Peter, "Later, you will understand." Later on yan, nung crucifixion, nung pinako na yung Panginoong Jesus sa cross, akala nila talo na sila. Kasi yung mga disciples, diba, they were broken, uh, confused sila, natakot sila. But later, through the resurrection, they understood. Yung darkest day nila, it became the brightest hope. So likewise, kapatid, your pain may feel like an ending. Parang wala nang pag-asa. But in God's hands, it may be the very beginning of something glorious. Amen?